Hi guys, so talk of the town pa din ngayon si Bea Alonzo at ang rumored boyfriend niya, rumored fiancé niya na si Vincent Co. At ito na nga, sinorpresa ni Bea Alonzo ang kanyang boyfriend sa event nito na nagmamay-ari ng Puregold sa Pasay City. Ayan, dinumog si Bea ng kanyang mga fans. Ang ganda-ganda daw ni Bea at blooming at halata nga daw na in love na in love itong si Bea sa kay Vincent. Kung hindi man nagpakita ang dalawa na magkasama, pero nandoon din si Vincent para i-entertain din ang ibang mga bisita at nakita din itong si Vincent Co at si Coco Martin at ang lovey-dovey ni Coco Martin na si Julia Montes. At marami din umuugong ang balita ngayon na si Bea Alonzo at si Vincent Co ay ikakasal daw sa Spain or sa France ayon sa balita. Inaayos na daw ng dalawa ang kanilang event doon sa ibang bansa para doon sila magpakasal. Alam naman natin itong si Bea Alonzo, sa simula ng kanyang relasyon ay nagiging private ito. At sana ito na nga si Vincent Co ang kanyang dawan at magdadala sa kanya sa altar. Hindi din natin madadown itong si Bea kasi napakayaman na din ni Bea Alonzo. Bilyonarya itong si Bea Alonzo at marami na ding mga ari-arian at business. Pasikreto lang pero ang galing sa financial nitong si Bea Alonzo. Kaya swerte din ni Vincent Co kay Bea at napakaswerte din ni Bea sa isang Vincent Co na CEO ng napakalaking kumpanya. Isa na dito ang Puregold. At sabi nga ng iba, ayon sa PH ata yon, na pinasundo daw si Bea ni Vincent Co ng kanyang private chopper. At nakita nga natin, nandoon na nga talaga itong si Bea at papuntang Siargao daw at doon nagbakasyon. At spotted din ang dalawa sa airport na papunta ata or galing ng Singapore. Sana totoo ang mga haka-haka at chismis na lumalabas tungkol kay Bea Alonzo at alam nating masayang-masaya tayong lahat kung totoo nga ba ito at seryoso na talaga silang dalawa ni Vincent Co sa kanilang relasyon at papatagalin pa yung relasyon kung pwede naman silang magpakasal sa tamang edad na silang dalawa at napaka-secure na mayaman silang dalawa. So yun po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli, bye-bye! At yung ex ni Bea Alonzo na si Dominic Roque ay masaya na din sa piling ni Sora Muse. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload. Always remember, wag po tayo magpaka-stress. Bye-bye! La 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 la! Yan guys ha, wag magpaka-stress.